Sa pagtatapos ng filing ng Certificate of Candidacy sa probinsya ng Benguet, 34 na kandidato ang nagpasa ng kanilang COC. Sa pinal na listahan ng COMELEC, limang pangalan ang magtutunggali sa pagkakongresista. Ito'y sina incumbent Vice Governor Erickson Tagal Felipe, Juanito II Box Sijayaw, Jerome Wakat, Adam Yap at ang incumbent Congressman ng Benguet, Eric Go Yap. Apat naman ang tatakbo para sa pagkagobernador. Ito'y sina incumbent Benguet Governor Melchor Diclas, George Mendoza Punasen, dating Benguet Vice Governor Johnny Wagis at si incumbent 1st District Board Member Ruben Pawad. Apat ang tatakbo sa pagkabise-gobernador na sina incumbent Benguet 2nd District Board Member Fernando Mariano Balaudan at Mary Rose Fongwan Capus, si dating Benguet Vice Governor Nelson Dangwa at Samson Paran. Mula sa 9 nakakandidato sa pagka-board member ng unang distrito ng probinsya, naging 10 ito matapos humabol na naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Thomas Wallace. Wala namang dumagdag sa listahan ng mga tatakbong board member sa ikalawang distrito at nananatili itong 11 sa pagtatapos ng COC filing.
Ay, wala pa naman pong nagmanifest ng pagpapalit ng mga posisyon. Pero as of now, pwede ka pa namang mag-withdraw. Pero pag lalampas na tayo nito, you can withdraw but you can never be substituted. Except for, number one, death ng kandidatong nag-file at saka second, disqualified.
Sa darating na halalan, muling mangangampanya ang iba't ibang mga kandidato. Pero sa gitna ng mga ingay at iba't ibang kulay ng politika, mayroong hiling ang ilang residente ng Benguet na nais tutukan ng mga tatakbo.
Ang wish ko lang o ini-expect ko is maganda naman yung mga ating mga batas, di ba? Andyan na yung mga batas. Pero yung implementation na dapat, kung batas-batas, ibig kong sabihin, may ngipin dapat na ipapatupad natin kung ano yung batas.
Bukas, October 11, ipoproseso na ng COMELEC Provincial Office ang mga Certificate of Candidacy ng mga kandidato para sa mas masusing pag-aaral ng ahensya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.